Ang sasabihin ko ngayon, uh, para ito sa mga kagaya ko na baguhan, baguhan lang sa Reels, no? Uh, lahat naman tayo, 'di ba? Uh, gusto natin na magkaroon tayo ng ads on Reels. Uh, pero hindi pa tayo basta-basta magkaroon ng ads on Reels kasi nga baguhan pa tayo. Pero may gagawin pala tayo na pwede tayong ma-invite, ma-invite agad-agad sa ads on Reels. Uh, ito yung ituturo ko sa inyo ngayon. Ito yung uh, ibibigay ko na uh, tip para sa inyo. Uh, ito yung gawin nyo, no? Para uh, may chance kayo na ma-invite kayo agad sa ads on Reels. Ito yung una nyong gawin, mga pangga. I-screenshot nyo ang inyong profile. Yan. Pagkatapos, i-screenshot nyo rin ang inyong dashboard. Sana lang ang dashboard ninyo ay walang pula. Yan. Ah, pagkatapos, ah, punta kayo sa inyong Your Alerts. I-screenshot nyo din. Pero bago kayo mag-screenshot sa inyong Your Alerts, uh, i-check nyo muna kung uh, baka may mga violation kayo doon. Baka uh, may nakikita kayong naka-flag na mga video nyo doon o kaha uh, naka-copyright ang mga video ninyo. Dapat kung ano man yung nandoon, i-delete nyo para malinis ang inyong Your Alerts bago nyo i-screenshot. Yan. So, pagkatapos ng lahat ng yan, i-di mag-request na kayo ng ads on Reels. Punta kayo doon sa report a problem. Yon. Pagka napunta na kayo doon sa report a problem, sundan nyo lang ang lahat ng mga instruction. Oo, yan lang ang gagawin nyo. Mabilis lang man, madali lang man. Sundan nyo lang doon. Pagkatapos, ang lahat ng mga na-screenshot ninyo ay ilalagay nyo doon. Isi-send nyo doon sa Facebook team para makita nila ang ganap ng inyong account. At sila na, siyempre, sila na yung magde-decide na uh, dapat ka bang i-invite sa ads on Reels. Uh, di ba?
Yan lang, yan lang. Ah, simple lang. Yan lang ang gagawin mo. Kung gagawin mo yan, nako, baka ma-invite ka pa agad-agad sa ads on Reels. Maghin- pagkatapos mong mag- ma-send doon ang lahat na na-screenshot mo, maghintay ka lang ng dalawa o tatlong araw para sa resulta. Mm-mm. Yan. Yan lang ang gagawin mo. Try mo lang naman. Wala namang mawawala kung itry mo. Di ba? <laughs> O, di ba? Baka maano ka pa, ma-invite ka pa agad-agad sa ads on Reels, pangga. Okay. Yan lang. Salamat sa panunood. At sana kung may mga tanong kayo, pwede nyo din i-comment dyan sa baba ang tanong ninyo. Try natin na masagot natin ang mga tanong ninyo. Maraming salamat!